Kabilang umano ang ilang Pilipino sa 22 crew ng chemical tanker na sinalakay ng isang armadong grupo sa Gulf of Aden. Kinumpirma yan ng Zodiac Maritime Limited na management company ng tanker na Central Park. Hinala nila mga pirata ang nang-hijack sa kanilang tanker. Prioridad daw nila ang kaligtasan ng kanilang mga tauhan. Ang Zodiac Maritime ay pag-aari ng isang prominenteng pamilyang Israeli. Bago yan, isang barkong may 17 Pilipinong crew ang sinalakay ng grupong Houthi sa Red Sea.
Hindi pabor ang Department of Foreign Affairs sa panukalang kumuha ng third-party company para sumuri sa mga visa application. Ayon sa DFA, nakabase sa international domestic laws ang kanilang mandato na mag-issue ng visa base sa travel purpose sa mga dayuhan. Sinabi kamakailan ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na may mga Chino sa Pilipinas na nakakakuha ng mga peking dokumento kabilang ang visa. Kaya irerekomenda niya raw kay Pangulong Bongbong Marcos na imbes sa DFA, kumuha na lamang ng third-party company para sumuri sa mga visa application.
Kaugnay sa pagkubkob ng armadong grupo sa isang chemical tanker sa Gulf of Aden, at iba pang issue, makausap natin si Department of Migrant Workers Officer in Charge, Undersecretary Hans Cacdac. Magandang umaga po, Usec.
Magandang umaga, Igan, at sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Magandang umaga din po.
May mga detalye na po ba tayo tungkol sa Pinoy crew na kasama dyan sa chemical tanker?
Oo, Igan, sa ngayon ay nagbibigay pa tayo, humihingi pa tayo, no, ng official confirmation tungkol sa naganap na ito. Of course, meron ng initial reports na pumapasok at sa social media ay meron din. Kaya't una, inaalam pa natin, kinukumpirma pa natin yung kaganapan na ito at pangalawa, yung kinakausapan natin ngayon yung License Manning Agency para malaman pa yung kabuang detalye kung ano ang naganap at yung kung ano man kalagayan ng ating tripulante doon. Kaya't sinasagawa pa yung pagkumpirma, Igan, sa stage na ito.
Opo. Mga ilang Pilipino ho ba itong nandun sa tanker na yan?
O, hindi muna ako magbabahagi ng detalye, Igan, kasi magkukumpirma pa tayo ng mga detalye at masela ng sitwasyon.
Ah, okay. Opo, opo. Naintindihan po namin. Pero kumpirmado po ba, Usec Cacdac, na mga pirata nga yung sumalakay sa tanker at walang kinalaman sa politika dito sa Israel at Hamas?
Sa tamang panahon, Igan, magbibigay tayo ng impormasyon tungkol sa sitwasyon na to. Pero sa ngayon, ang ulat ay natanggap natin through private sources. So we just wish to have an official confirmation kung ano man ang nangyayari. Humingi rin tayo ng tulong sa ating Department of Foreign Affairs.
Opo. Update naman po tayo dun sa 17 Pinoy crew na bihag ng Houthi sa Red Sea. Meron ho bang ransom o hinihinging kapalit kalayaan para sa kalayaan nila?
Dito naman dito sa 17 seafarers, no, dito sa Galaxy Leader na barko, meron ng pagkakaroon ng koordinasyon sa mga foreign government na makakatulong dito sa ligtas na pagpapauwi ng ating tripulante dito sa Galaxy Leader.
Opo.
Kaya't sa ngayon ongoing itong effort na ito na maligtas at ng ligtas yung ating mga seafarers dito sa Galaxy Leader.
Opo.
And again, maselan ng sitwasyon na kaya't makakasiguro na lamang tayo na ongoing po ang effort na masagip ng ligtas ang ating tripulante.
Opo. Opo. Usec, ito naman po si Jimmy Pacheco na isa sa mga pinalaya po, no, ng grupong Hamas. Kailan po siya makakauwi dito sa Pilipinas?
O, lubos ang ating kagalakan dito sa kaganapan na ito dahil pinagdadasal talaga natin ano, yung pagligtas kay Jimmy at papasalamat tayo sa DFA at sa mga foreign governments na tumulong sa larangan na ito. Nakausap na siya ng ating ambassador at ng labor at natin.
Opo.
He is undergoing medical processes, Igan, at this stage.
Okay.
At antabayanan na lang natin yung mga karampatang anunsyo kasi may proseso pa siyang pagdadaanan. At siya mismo, no, kailangan niya magpahinga gawa nung pinagdanas niya, dinanas niya nung last 49 days.
Opo.
So, antabayanan.
Opo. Usec, meron ba tayong kababayan na bihag ng Hamas bukod kay Pacheco?
Meron pa tayong pinagdarasal na siya ay ligtas. Alam natin ongoing pa yung truce ngayon at yung effort na mag-release ng mga nabihag dito sa Gaza. Kaya pinagdarasal natin na magkakaroon pa rin ng isa pang Pilipino, no, na marirelease mula sa Gaza.
Opo. Lahat ng insidente sa barko, talaga pong may Pinoy crew, no? Ito pong tatlong seafarer naman na dyan sa Ukraine. Kamusta ho yung kanilang mga, may injury ho ba sila?
Yung tatlong, there are 25 crew yan dito sa K-Max Ruler, yung natamaan ng missile sa Ukraine.
Yes. Opo.
Dalawang minor injuries at sila'y pauwi na yung kapitan at saka yung third.
Okay.
Yung isa na pinakamalalang natamo ay nabalian yung kaliwang kamay, na-ospital siya doon sa Ukraine, pero nakauwi na siya nung isang gabi. Siya yung unang-unang pinauwi, yung engine trainee na nakauwi. At tutulungan na pa natin siya, no, sa kanyang pag-uwi, sa pangkabuhayan at financial assistance.
Opo. Opo. Maraming salamat, DMW Officer in Charge Hans Cacdac. Ingat po, Usec.
Salamat po, Igan. Mabuhay po kayo.
Sumang-ayon ang China sa resolusyon para panatilihin ang kapayapaan sa mga karagatan gamit ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Kabilang ito sa 10 napagkasunduan ng iba't ibang bansa sa 31st Asia-Pacific Parliamentary Forum o APPF. Noong una, tinanggihan pa raw ng China ang mga resolusyon na mula sa Pilipinas at Indonesia kaugnay nito. Pero pumayag din kalaunan. Umaasa Senate President Juan Miguel Zubiri na makakabuo ang Pilipinas sa China ng Code of Conduct para maiwasan ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa sa South China Sea.
Eto na nga guys, ang ating Monday morning chika. At sa apat na Bangtan Boys, eto na nga, pagkatapos ng announcement tungkol sa kanilang military enlistment. Sa Instagram stories, may pa-teaser si BTS V sa kanyang bagong look. Nag-post siya ng picture ng ginupit na buhok with haircut emoji. Wala pang reveal sa kanyang bagong hairdo pero ang hula ng ARMY, preparation ito para sa kanyang pagpasok sa military.
Nagpost din si RM ng photo sa IG. May picture pa siya na kasama si Jungkook habang may hawak na flowers. Mukhang enjoy naman si Jimin sa isang restaurant sa latest IG update niya. November 22 nang in-announce ng label nilang Big Hit Music ang nakatakdang pagsaserve ng BTS member sa South Korea military. Sa 2025 naman ang inaasahang reunion ng grupo.
Mga kapuso, nandito po tayo ngayon sa Blumentritt Market para personal na alamin yung presyo ng mga itlog. Nito kasing weekend, sinabi ng Department of Agriculture na nagkakaroon di umano ng dayaan pagdating sa presyo ng itlog dahil meron tayong ilang mga kababayan o ilang mga mamimili na hindi alam kung paano kilatisin yung tamang sukat ng itlog. So ang nangyayari, nabebentahan sila na mas maliit na itlog sa mas mahal na halaga. Para lang po mabigyan kayo mga kapuso ng idea, iba-iba po yung sizes ng itlog. Yung extra small, 49 grams po yan pababa. Nasa 7 pesos. Yung small, 51 to 55 grams, 7.50 ang presyo more or less. Yung medium, 56 to 60 o 59 grams, nasa 7.75 pesos po yan. At ang large naman, 61 to 65 grams, 8 pesos. Yung extra large, 66 to 69 grams, nasa 9 pesos na po yan. At yung jumbo, nasa 70 to 74 grams, 10 pesos, more or less. So sa punto pong ito, kausapin na po natin yung isa sa mga nagtitinda dito sa Blumentritt Market. Ate, magandang umaga po. Ate Nilda, oo, nakausap ko na siya kasi kanina. Ate, unahin po muna natin kasi nagkakaroon daw po ng dayaan pagdating sa pagbebenta ng itlog. Eh, kayo po, paano niyo po sinisiguro na yung tamang sukat ang nabibigay po natin sa mga namimili?
Hmm, Matagal na po kasi ako nagtitinda, ma'am, kaya alam ko na rin po ang sukat. Kung sakali man pong ano, sinasabi nilang medyo large ang sukat, nakikita ko naman po na ano, mali din yun.
Pero handa naman po kayo, may timbangan naman po kayo kung halimbawa magdududa yung mga namimili.
Opo, ma'am.
<laughs> Oo. Meron po kasing mungkahi yung isang mambabatas na gawing per kilo na lang yung pagbebenta o susukatin, tas yung kabuuan kahit na magkakahalo yung medium, small, extra small, large, jumbo, eh kung ano yung kabuuang kilo o yung sukat, doon na lang ibabase yung presyo. Pabor po ba kayo doon?
Hindi po, ma'am, kasi po magulo po kasi dahil per size po kasi ang ano namin eh.
Bakit po?
Eh, yung mga bumibili sa amin, halimbawa may bibili ng isang tray, pag sinabing large, large lang.
Okay. Ay, kumusta naman po yung supply ng itlog? Medyo marami pa po ba o nagkukulang?
Marami po ngayon. Medyo marami po ngayon.
Okay. So since marami, aasahan po ba natin na magtataas by Christmas?
Sigurado po yan, ma'am. Lagi pong nagtataas yan kada Pasko, New Year.
Ah, kahit na maraming supply?
Opo.
Mga by how much?
Siguro po, ma'am, mga ano, halimbawa yung jumbo, ang bintahan namin 10 piso. Tapos yung XL, 9.
Oh.
Yung large, 8.
By how much po magmamahal? Peso?
Mga, wala naman pong piso.
Ah, wala naman. Oh, alright, maraming salamat po, Ate Nilda.
Opo, mga 50 cents siguro.
Sa punto pong ito, tanungin naman natin yung isa sa mga namimili, no, ng itlog. Nay, good morning po.
Yeah, good morning po.
Nakita ko po kasi kayo nagtitingin-tingin.
Opo.
Kayo po ba ay nakaranas na ng insidente kung saan nabentahan kayo ng mas maliit na itlog pero mas mahal na halaga?
Hindi po. Kasi yan naman po per size nilang nilalagay dito, dinidisplay nila yan.
Ah, okay.
Sa isang kahon po kung tawagin yan, sama-sama ang size. Ngayon, tinitinor po nila yon.
Okay.
Doon po nila binibigyan ng presyo bawat isa.
Okay.
Kung halimbawa po sa isang tray, mix po yun, may small, medium, large.
Okay.
Tinitinor po nila yon. Pagka po nahiwalay nila size by size, saka po nila nilalagyan ng price.
Okay, so kampante na po kayo dun sa presyo na yung ganong sukat tapos maibebenta ng ganitong halaga.
Opo, kasi
Hindi kayo pabor dun sa kikiluhin tas dun ibabase yung presyo?
hindi po ma'am, kasi yung pong size kasi ng egg may malaki, may maliit. Talo po ang bibili pag per kilo. Paano po nila ibebenta yun ng, halimbawa po sa tindahan, i-retail. Siyempre, yung pong bibili, gusto nila magkakasize. Kung may maliit, malaki, tapos ang presyo iisa, hindi ka bibili.
Okay.
Talo po kasi.
Alright. Okay. Marami pong salamat po sa inyo pong oras, ha. O, sige po, mamili na po kayo ng itlog.
Opo, thank you po. Salamat po.
Sa punto pong ito, makakapanayam po natin si Ginoong Rosendo So, ang chairperson po ng Samahang Industriya na Agrikultura o SINAG. Magandang umaga po, Sir Rosendo.
Ma'am Maris, magandang umaga.
Alright, una po sa lahat, nagkaroon po kasi ng balita nitong weekend, sinasabi ng Department of Agriculture na nagkakaroon daw di umano ng dayaan pagdating sa presyo ng itlog. Nakarating na po ba sa inyo itong ganitong impormasyon?
Yeah, may nagsasabi kasi na may nagdadaya, pero ang binibili kasi sa mga producers is by weight. Eh. So yung small size, kung tatama yan sa 46 to 55, so yun ang weight ng small, no? And yung medium size naman eh 56 to 60. So yun ang medium size. So yung by weight na yan, malalaman ng retailer na ganun din kasi kinukuha yan by size na, no?
Alright.
So dapat yung retailer may by weight silang pwedeng isample dun sa retail. So may national standard tayo naman na dapat sundan yung by weight, no? So dapat siguro yun na lang ang sundan para at least may basehan dun sa retail.
Okay. Pero pabor po ba kayo dun sa mungkahi ng isang mambabatas na gawin na lamang per kilo yung pagbebenta ng itlog para yung kabuoang sukat, dun ibabase yung presyo na babayaran nila?
Ang ano kasi yung by weight, no? Nandun na, nasa batas na yun, eh, no? Kung anong sizes, anong gramo ang kukunin. So, yun, nandun na yun. So, ibig sabihin, yung mga ibang nagbabudget kasi gustong mas maliit na itlog. So, yun ang bibilhin nila. So, by sizes, no?
Oo.
So, dapat yun din ang tingnan.
So magiging mahirap.
Ang importante lang, yung by sizes, dapat may timbangan yung retailer para ma-check ng consumer kung anong gramo ang binibili nila.
Alright. Sir, huli na lang, ano po yung paalala natin sa mga mamimili para kahit na halimbawa hindi pa napapatupad kung sakasakali yung ganitong mungkahi, eh hindi naman sila malulugi pagdating dun sa mga presyuhan ng itlog na binibili po nila?
Yeah, mostly naman tayo eh may mga suki sa mga palengke and dapat tingnan mabuti rin, no, yung weight ng itlog. May mga weight kasi na standard size ng national standard natin. So para at least hindi sila madaya is magramdam ano rin sila, check, no, kung anong weight para at least yung large kung ang size ng large is 66 to 50, mag-sample na lang sila para at least hindi sila madaya dun sa retail.
Alright, maraming maraming po salamat sa inyo pong panahon at sa impormasyong binigay niyo po sa amin. Ginoong Rosendo So, ang chairperson po ng SINAG o Samahang Industriya ng Agrikultura. Magandang umaga po.
Okay, salamat.
Dadagdagan pa ang mga pinalayang hostage ng Hamas at bilanggong Palestinian sa Israel sa ikatlong araw ng ceasefire. Papasada na ang UB Express overseas.
Kung noong mga nakaraang araw, pagsabog at putok ng mga baril ang maririnig. Ngayon, napuno ng kantahan ang lugar na ito sa Israel. Hiyawan naman ang umalingawngaw sa West Bank na tinitira ng mga Palestinian. Ipinagdiriwang nila ang pagpapalaya sa ilang Palestinian na ikinulong sa Israel at ilang hostage ng grupong Hamas. Bahagi yan ng kanilang kasunduan, kapalit ng 4 na araw na tigil bakbakan sa Gaza na nagsimula noong Biyernes. Pero ang muling pagtatagpo ng ilang bihag at kanilang mga pamilya, muntik nang hindi mangyari. Nitong weekend, pinagpaliban ng Hamas ang pagpapalaya sa ilang hostage dahil hindi umano sinusunod ng Israel ang napagkasunduan nila. Matagal daw bago napalaya ang mga ikinulong na Palestinian at hinaharang umano ng Israel ang humanitarian aid sa Gaza. Ang Israel, iginiit din na hinaharang ng Hamas ang ilang humanitarian truck na pumapasok sa Gaza. Sa kabila niyan, 17 hostage pa ang pinakawalan ng Hamas sa ikatlong araw ng ceasefire. Itinurn over sila sa International Red Cross at inihatid sa Rafah border sa Egypt. 39 na Palestinian naman ang pinakawalan ng Israel. Sabi ng Hamas, handa raw silang palawigin ang 4-day ceasefire kung dadagdagan ng Israel ang palalayain nilang Palestinians. Wala pang pinal na desisyon tungkol dyan ng Israel. Ito ang unang balita ni Kuwahe para sa GMA Integrated News.
Walang pasok ngayong Monday holiday kaya yung iba ine-enjoy ang malamig na hangin o kaya ay nag-exercise sa Marikina River Park ngayong umaga. May unang balita live si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Extended ng weekend ng ilan natin mga kapuso kaya marami ang gumising na maaga dito sa Marikina River Park. Maiba naman para kay Alex Manoos ang gumising na maaga ngayong holiday para magbisikleta sa halip na pumasok sa trabaho. Morning papawis para makondisyon ang katawan. Nakaka-relax daw kasi ang tanawin dito sa Marikina River Park.
Kasi wala pong pasok po eh. Kaya ayun, nag-bike po ako ngayon. Nakakatulong po siya sa pang-araw-araw ng pagbabike.
Para makatulong din sa maagang Christmas shopping ng ilang Marikenyo kahit umaga pa lang, bukas na rin ang ilang tiyangge. Iba't ibang mga items na makikita rito tulad ng mga damit, ng mga sapatos at ng ilan pang mga pwedeng pangregalo. Kaya napahinto sina Daniel Gaspi para tumingin ng footwear para sa kanilang ride.
Laking tulong na yun kasi maaga bukas na eh. Kasi sa daraan namin, bawal yung ganun.
Ian, kahit medyo tumataas-taas na yung araw, eh, maaliwalas pa rin mag-jogging dito sa may Marikina River Park, sa may ilalim ng Marikina Bridge dahil may lilim. So ito ang unang balita mula rito sa Marikina, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.